Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color gray. Kahulugan ng kulay, ang red ay sagisag ng tapang at enerhiya, habang ang gray ay tanda ng tamang balanse at pagiging praktikal. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 8, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng loob sa paggawa ng mga desisyon at pagtupad ng pangarap. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color green. Kahulugan ng kulay, ang blue ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang green ay nagdadala ng kapayapaan at malinaw na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 25, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng magandang kapalaran sa usaping pinansyal at personal na relasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color silver. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at masayang enerhiya, habang ang silver ay sagisag ng kaliwanagan at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 29, number 13, number 25. Kahulugan ng numero, magdadala ito ng bagong ideya at mas maayos na komunikasyon sa iba. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color pink. Kahulugan ng kulay, ang blue ay tanda ng kapanatagan at katapatan, habang ang pink ay simbolo ng kalinisan at panibagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 7, number 16, number 24. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng kapayapaan at mas malalim na koneksyon sa pamilya.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color orange. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang orange ay nagdadala ng lakas at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 11, number 10, number 30. Kahulugan ng numero, hatid ng mga numerong ito ang tagumpay at pagkilala mula sa iba. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color gold. Kahulugan ng kulay, ang brown ay simbolo ng kasipagan at pagiging praktikal, habang ang gold ay nagdadala ng balanse at kaginhawaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 17, number 12, number 22. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng malinaw na direksyon at mas matatag na pundasyon sa iyong mga plano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color sky blue at color silver. Kahulugan ng kulay, ang sky blue ay sumisimbolo ng pag-ibig at pagkakaisa, habang ang silver ay nagdadala ng kaliwanagan at proteksyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 20, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, nagbubukas ng oportunidad para sa masayang ugnayan at tamang desisyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color violet. Kahulugan ng kulay, ang red ay nagbibigay ng tapang at determinasyon, habang ang violet ay sagisag ng malalim na pananaw at karunungan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 9, number 18, number 23. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng inspirasyon at panibagong simula sa iyong mga proyekto. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagpapahiwatig ng saya at talino, habang ang blue ay sagisag ng kapanatagan at malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 34, number 11, number 26. Kahulugan ng numero, magdadala ito ng magandang oportunidad sa pakikipag-ugnayan at bagong ideya.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Kahulugan ng kulay, ang gray ay tanda ng disiplina at konsentrasyon, habang ang green ay sagisag ng kasaganaan at pag-unlad. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 8, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng tiyaga at malinaw na hakbang patungo sa pangmatagalang tagumpay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng kalinawan sa isip, habang ang white ay sagisag ng kapayapaan at pagiging bukas sa bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 5, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, hatid nito ang masayang enerhiya at positibong pagbabago. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color pink. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng damdamin at intuition, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at malasakit. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 7, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng balanse at inspirasyon sa iyong personal na relasyon at mga pangarap.